Ang init, mga ka-Okiks! Kaya para magpalamig, dumayo tayo sa isa sa pinakamagandang isla sa buong mundo, ang El Nido, Palawan. Siyempre, tayo ay nag-self-vlog para kayo ay makapasyal din. First stop, nag-hello pagkain agad tayo. Bumili ng seafood.
Andito tayo sa Taytay, Palawan. Bumibili kami dito ng kibaw. Ito ay parang clam. Sariwa yan, ha? Bibili rin kami ng alimango. Iihawin namin mamaya for lunch. O, di ba? Magkano lahat? three ninety.
three ninety, sir.
So, yung three ninety, ang, ang nabili ko ron ay dalawang kilong
Kabitchin po.
kabitsin.
Tapos,
So, halos limang kilong kibaw, dalawang tuyo. Oh, three ninety. Murang-mura. Okay, salamat! Lapu-lapu, bumili tayo. Tapos, bumili tayo ng talakitok. Magkano yung talakitok?
one twenty-seven po.
three four kilo, one twenty-seven.
Next stop, bumisita naman tayo sa isang paraiso.
Dito tayo ngayon sa isang napakagandang beach dito sa El Nido. Ang pangalan ay Nacpan Beach. Tinaguri ang top ten beaches sa buong mundo ng Travelers Magazine. Available to, open to the public, mura. Tsaka dinadayo ng mga turista. Daming foreigner. Magkano kita nyo, benta nyo sa isang araw?
Minsan nakakaubos kami ng fifty pataas.
fifty na buko. Magkano ang isa?
one hundred.
Oh, di limang libo isang araw. Magandang negosyo pa rin, ha? Anong pangalan mo?
Sam.
Sam! At anong pangalan ng ano mo?
Sam Coconut.
Sam Coconut! Using your coconut!
Siyempre, ang pagkain dito ay world class din at kakaiba.
Ito ang menu ng uh, The Taste. Biro nyo, merong sisig pizza, may chicken adobo pizza, pepperoni. Ang bestseller daw nila yung Hawaiian. Seafood pasta. Oh, di ba? Mukhang masarap.
Sa sumunod na araw, iba naman ang ating paandar.
Hi guys! Andito tayo sa El Nido. Ayan si Ram, ang ating tricycle driver. Papunta tayo sa palengke ba?
Palengke.
Oo, para lang bumili ng pasalubong. O, ang pag-arkila ng uh, tricycle dito, pwedeng uh, one fifty to three hundred balikan. Uy, may hawakan pa. Ano yung ano mo? Mitsubishi o Hyundai?
Nissan.
Nissan! <laughs> Okay.
Nissan yung logo yan.
Oo nga, Nissan ang logo. Ibang klaseng Nissan ito. Yan yung ating sasakyan. O, biro mo, Nissan na tricycle. O, kakaiba.
Naglakad-lakad din tayo.
Ayan, ito yung mga side street ng El Nido. Oh, buti na lang malilim. Ayan, no, may tindahan, may mga pwedeng puntahan. Cathedral Cave, Snake Island, Big Lagoon, Secret Beach, helicopter.
Kaya helicopter yun.
At dito nakakita tayo ng kakaibang balon.
Buti katabing-katabi ninyo. Tapos nilalagay dyan, panghugas lang, no? Ayan, no? Kasi El Nino eh. At least sa'yo, hindi na kayo umigib ng malayo.
At nakakaaliw na signage.
Bakit smoking yan? Oo. Oh. Kaso double O. <laughs> Na wrong spelling lang. No smoking.
Next stop, syempre bumili tayo ng pasalubong.
Nandito tayo sa Art Cafe. Bibili daw tayo dito ng kasul. Oh, yeah. Convenience store, shopping center, souvenir store. Hello.
Magandang hapon po.
Anong pangalan ng kalye ito?
Buena suerte po.
Buena Suerte. Ah, maganda pala tumira rito sa Buena Suerte. Buenas na, swerte pa. Oh, di ba? Ay, ito na pala yung dagat eh.
Pasyal kayo, Senator.
Ito ang Buena Suerte.
And bago tayo mag-goodbye Palawan, syempre nag-hello pagkain ulit tayo. Talaga namang ang ganda ng Palawan. May pagmamalaki ang magagandang tanawin, masasarap na pagkain at mababait na tao.
Ay, salamat. Thank you very much.
Punta din kayo dito mga ka-Okiks. Kita kicks!